Tayong mga tao, we always ask for the blessings of the Lord. Karaniwan dyan, material blessing. Ngunit ano ang tunay na blessing na kasama ng wisdom and understanding natin para sa Panginoon? Watch until the end at malaman mo kung ano ang tunay na blessing na ibinibigay ng Diyos sa buhay na ito sa mga sumusunod sa kanyang mga aral. Proverbs 3, verse 13. Happy is the man who finds wisdom and the man who gains understanding. Sa buhay ng Kristiyano, ang wisdom is more than just knowledge. Ito ay malalim na kaalaman na aligned with God's truth. Ang verse na ito ay nagpapaalala sa atin na ang true joy come from seeking God's wisdom. Mga kapatid, iba yung joy sa happiness, ha. Yung happiness, galing yun sa labas, yung mga nakikita natin, mga material things, mga bagay na nagpapasaya sa atin. Pero yung joy, mga kapatid, yan yung innate sa ating puso. Galing yan sa ating kalooban. Di ba mas masarap yung joy? Yung kahit ano pang mangyari sa panlabas na environment, yung joy ay nag-uumapaw, bumubukal sa'yo dahil mayroon kang presensya ng Panginoon. There is joy if you are with God. Ang joy ay rooted in the eternal truths of God. So anong pipiliin mo? Joy o happiness? When we prioritize understanding at i-align natin ang ating buhay sa mga turo ng Panginoon, ito na yung sinasabi kong blessing na walang katumbas na material na bagay, kapatid. Kapag tayo ay nabubuhay na may unawa sa Panginoong Diyos, ito ang blessing na tayo ay naglalakad sa liwanag ng Diyos, walking in His light, equipped to face life's challenges with grace and peace. And with wisdom, wisdom offers direction sa kalagitnaan ng maraming boses na naririnig, nagnanakaw ng ating atensyon sa mundong ito. Wisdom offers direction, helping us to discern the right path. Ang sarap ng may blessing, ano? Ang blessing na meron kang liwanag ng Diyos. Blessing na alam mo ang gagawin sa tuwing may hagupit ng buhay. Ang blessing na chill-chill ka lang and no worries dahil buo sa puso mo, nakasama mo ang Panginoon. Blessing na alam mong di ka pababayaan ng Diyos. At higit sa lahat, yung blessing ng joy na parte ng puso mo na hindi mo kailangan ng kasiyahan dahil sa puso mo ay mayroong kagalakan.
Ito ay higit pa sa lahat ng material blessing na hangad ng marami sa atin sa mundong ito. God bless you, kapatid. Sana makamtan natin ang joy sa ating mga puso. Manalangin tayo, mga kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Ama, salamat sa gift of wisdom that brings joy and understanding sa aming buhay. Help us to seek your truth earnestly, O Diyos. Let us cherish your guidance, ang paggabay na ibinibigay ng iyong mga salita. Bigyan mo kami ng malalim na kaalaman, Panginoon, na kami ay gumawa ng desisyon sa aming buhay that honors you. And fill our hearts with your loving joy. All this we ask through Jesus our Lord and Savior. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.